So, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So, ayan, naglinis tayo dito ngayon mga idol, dito sa farm natin. Kasi for today's video mga idol, meron papasyal sa atin. Kaya lang mga idol, hindi bibili. Tayo yung bibili ng additional heritage chicken natin dito. Kasi nga mga idol, nabenta na natin kambing. So, yung napagbila natin doon, syempre i-invest naman natin sa mga manok. So, yun ang dadagdagan pa natin. So, bukod pa sa mga alaga natin dito, yan, nagdagdag pa ako para solid tsaka talagang mapabilis natin sila maparami mga idol. So ayan mga idol, so papunta na daw sila kasi di-deliver nila dito yung order natin na manok. So ayan mga idol, puntahan na natin, baka andyan na. Kaya ayan, naglinis ako para maganda. Syempre nakakahiya naman idol kung hindi maayos dito sa coop natin. So ayan mga idol. Malayo pa yung isang <laughs> Hindi lang po.
Pang mid type lang talaga, ano.
Oo po, mid-type tsaka egg type lang po. Lang po. Opo, ano po? Oh, yan, mga kasama ko po. Opo.
Yan sir, kami nagpa-show sir sa Japan noong December 10. Opo, Europe. Hindi, every year po, nagpapashow po yung kaibigan.
Sa Japan, meron. Sa may ano naman pumunta ka sa may San Miguel, yung may mga dayuhan din ah. San Miguel, Bulacan.
Opo, dumadayo din po kami dito sir sa iba-ibang ano, iba-ibang lugar. Minsan sa Bulacan, pag po nagpa-show yung Bulacan o yung Tarlac, ano, dumadayo po kami.
Sa baba na lang.
Nung nakaraan pong show sa SMX naman sir, sa dito yung mga ano sir, mga pares ko, ayan, nagpasilip na ako sa kanila kung ilan na ba yung kulay ko.
Mga sir, ano, mga heritage
Oh, opo, ito, ayan, mga pares ko.
Bali maganda rito yung na lang ako.
Ito naman po yung mga opo,
Ito, may lahi siyang ano, cross yan.
tatanim na. O, ito sir, ang laki. Ito po yung Rhode Island ko sir.
Crossbreed ng BA tsaka ano sir, Rhode Island.
Ang laki po eh.
Ito, production type yan, sir.
Rhode Island po.
Basta ganyan.
Ibig sabihin po,
Ano siya, yung layer siya ng egg, production, ano siya, sa itlog. Malakas siyang mangitlog.
sa itlog lang siya. Opo. Pero pag naasawa sir, nag-ano din yan, nagpe-fertile din.
Oh, nagpe-fertile yan, sir. Basta may kasama silang rooster.
Basta na po. So, yun po yung pinaka-culture ko naman natin.
Oo. Ayun, malaki yun. Cross na ng RIR at saka BA yun.
Laki po. Tapos meron pa akong ano dito sir, eh, Shamo.
Ay, siya mo, acid.
Ah, siya mo asin.
Matangkad.
Kaya lang inahin sir, ang kinross ko naman sa ano sa Rhode Island, ayun, ano, kinocross ko sa Rhode Island.
Pag nakita mo, sir, yung rooster ko na BA.
Opo, ayan. Tapos ito sir.
Sakto lang yung katawan na sa akin. Hindi kasi ako nagpapataba ng chicken.
Ano to, yung Japanese siya mo.
Pagka kasi, sir, ano, alam naman natin yan, pag tumaba, nagkakasapola, minsan hindi fertile yung itlog. Pag sobrang taba, kailangan sakto lang yung katawan niya.
Pag sobrang taba po, ano?
Japanese siya mo.
Ganun po pala. Dapat pala hindi sila patatabain.
So, ayan yung ganda pa.
Inahin lang ang patatabain sir, ganun.
Yung rooster.
Inahin.
Kasi nawawala yung ano nila.
Hindi yung
Kuminsan di sila umiitlog, kuminsan walang hindi fertile, ganun.
natural pa naman ako. Natural breeding lang. Wala akong incubator.
Ito, pure to.
Nagsisimula pa lang ako mag-ano sir, eh, magganyan eh. Mga, ano, kaya lang meat type lang po talaga.
Meat type production.
Ayan, sir. Oh. Jumbo line yung ano ko na to.
Ay, oo nga, laki.
Yung rooster.
Pure line siya, galing kay Manong Ellis yung parents niyan.
Opo, sila Marco Polo siya, makakasama ko yon sa pagka may mga show ng Bantam.
Oo. Kuminsan doon kumukuha sila ano.
Sarama.
Sila Tristan dito, doon kumukuha kay Marco.
Ano yun eh, marami po siyang breed ng manok. Meron siyang big size, meron siyang, oh yan, kay La Jopet.
Saka kay Jopet Farm, doon sila kumukuha. Yung Brahma ko naman, regalo sa akin na ano yon ni GNC.
Andy JNC din po.
Oo.
Ah, po. Eh, mga kasama na pala kayo sa Dutcher. So, pwede ko na kayong i-ano sa ano namin dito sa atin.
Sa group, pwede sir.
Sa Nueva Ecija, sabihin ko kay Sir Ryan.
No, nagsashow.
Opo, kasi,
May isang beses kasi bumili si JNC ng punla ng maisa, ay ng ano, ng alamansi.
opo.
Eh, regaluhan niya ako ng Brahma.
Pwede, oh, i-recommend ko po sa grupo na ano, na i-ano na din kayo sir, isali kayo.
Oo.
Para kasi may mga big size din po sa show.
Yun nga po, may category daw po eh.
Yung, opo, may big size, may iba-iba po yon yung maglalaban. Merong Serama category, meron Chabu,
Sasama na rin, Dad?
Ah, hindi naman nalayo.
Polish, gano'n. Iba-iba po yung
Baka ano, bangagin.
hindi, babae naman daw po yun.
Ito naman yung pagkakaiba ng ano, yung pagkakaiba ng production saka nung pure.
Sa vintage.
May ganun pala.
Sa kulay. Sa kulay saka yung inner, oh, hanggang sa loob niya.
Ano po ibig sabihin nun, sir?
Yung iba kasi, yung dark yung labas, yung loob, maitim-itim.
Light.
So, yan yung nagpaano na ano, yung ganyan, yung ganyan po.
Ayan, ano ba?
Oo. Meron palang production
Pure line.
Ayan o.
tsaka ano, mga idol.
Yung may itim sinasabi tito.
Ito po, vintage line. Ah, vintage line, oh.
Vintage line to. May ganun pala, vintage line. Ayusin ko yung kulungan pa nila dun.
Yun yung pagkakaiba niya.
Hindi, tsaka iba itsura niya dun sa ano.
Oh, malaki yung pagkakaiba sir sa itsura.
Yung nandun parang ano na eh, yung kumbaga yung iba yung ano niya, oh.
Kasi pag tumacho yan.
Iba yung ano. Tsaka malaki siya.
Oh, malaki.
Ang laki yan.
Ano po ba to? BA.
Oh, Black Australorp siya.
Meron ako nakitang BA siya, pero hindi ganito kalaki.
Ah, yung baka yung mga ano na yun. Yan kasi galing kay Manong Ellis yan eh. Pagka kasi naglibot kami sa farm niya, pag may nakita kami, nagustuhan namin, ayun.
Oo.
Parang nakaline siya sa mga Black Orpington, mga ganyan.
Kinukuha niya. Opo, yung malalaki din yung Orpington, sir.
Oh, yung malalaki na parang catching ball ba yan?
Eh, opo.
Parang gano'n.
Kilala niyo din po si Sir Ryan. Dito, si Ryan De Guzman, sir, yung taga-Gapan.
Hindi ko pa nakakaano yun.
Ayun, sila Sir Don dito.
At si Guzman, yung dating may farm ng ano, maluwang yung farm niya sa Gapan dati.
Opo. Opo, opo. Ano yun, sir? Siya yung parang pinaka, ano natin dito, pinaka head na RDG. Oh, si RDG.
RDG farm. Nag-close na yata yung RDG farm nila. Ano?
Ewan ko lang po, sir. Pero yung mga fancy niya, tuloy pa din eh.
Ah, andun pa din.
Oh, yung mga Serama.
Nawala lang yung mga ano niya.
Opo.
Nag-layer kasi siya dati.
Nung nakaraan, sir, yan, nagpa-show po kami dyan sa Gapan. Tapos nung last year, dito naman po sa SM Cabanatuan. May small breed, merong mga large breed din. Kaya ano,
Eh, sa ano, ang head naman nata San Miguel, sila JRE.
oh, iba naman po.
Sila JRE Bantam, ang ano doon.
Oh, tapos sa Tarlac, ayan, sila Sir Jose ba yun? Sir Jose. Oh, sila po yung
Saka sila JR.
Kaya lang, matapang yan. <laughs> Hindi sila pwedeng ano, pag-iwalay.
Hindi pa pwedeng ihalo, baka magkahalo.
Opo. Tapos, ipasyal ko kayo sir sa mga fancy ko.
Ito. May 17 ako dati.
Ah, opo. Tatlong breed yung mga fancy ko, sir.
Ito mga na pansin ko. Ngayon, ang ibinibreed niya, Serama, kinokross niya ng Cobra.
Ng Cobra line.
Ah, hindi, opo. Pinaproject. Hindi maganda yung pinaproject, sir.
Oo, pinaproject niya. Ay, ito maganda.
Eh, Chabo.
Tsaka po to sir, ito mga show type. Ito po yung, ito yung OEG.
Ay, ganda rin una yung nalaga ko <laughs> sa atin eh.
Old English po yan, oo.
Ay,
May Serama ko Andy sir.
Yung isang alaga ko rin.
Ito yung pang show po.
matapang.
Labong. <laughs>
So, ayan, bawal pungusan, no?
Ganda ng ano, finish.
Ayan, hawakan niyo po.
Ay, pagka sinosyo, bawal pungusan.
Hindi, pagka po chabo, bawal.
Ah.
Serama, yung OEG pwede.
Ayan, oh.
Kaya lang, yung pungos niya, sir, dapat pasyete.
Bakit sir, ano? May matitin. Oo.
Hindi po pwedeng may bilang po yung spike nung ano.
Bakit bawal sir yung ganito? Ah, dito sa palong.
Opo, may bilang po yung spike niya. Pagka ginudge, tapos yung ano po, bawal po yung nakaganon.
Ah, yun.
Kaya yan sir, pagka, opo, straight curve po dapat.
Kailangan straight ano?
Eh, kaya eto sir, pagka ganyan, minamasahe ko pa yan.
Kailangan straight yun.
<laughs> Tapos yung, opo, ng tape sir.
Yung iba sir ata, iniipit nila ng karton para tumayo talaga yung palong. Ah, iipitan nilang ano.
Opo. Tapos i-judge po kasi yung manok.
Ganda.
Sige sir.
Sanay ba?
First spike.
Sanay, sanay. Ah, sanay.
Ayan ah.
Opo, ayan.
Hindi pala mahirap eh.
So, eto sir, ang category na to sa Japanese Bantam, ito Chabu. Yan, ito yung mga hair.
Pagkagaling, pagka pumitik ay tumatayo.
Opo. So, sa ano sir, sa susunod sa Tarlac, isasali ko po siya. Pagka nagpa-show naman, yung Tarlac po yung susunod na mag-show.
Hmm. Magkano sir nagiging entry nyo sa ganun? Ala.
Mura lang sir, 200 lang, ganun, 250 hanggang 300 lang po.
Ah, sa isang ano.
Ang ano mo naman kasi dyan, yung makilala yung ano mo,
Yung linya.
Yung
yung mga line mo, yung mga
Opo,
mga line
line.
opo.
ng manok.
Kasi ito sir, pagka ibebenta to, siguro nasa sabihin mo ng 5,000 hanggang 8,000.
Pagka nakilala.
Ang isang piraso, opo. Ang benta, opo.
Alam ko nga, mahal yung mga ganito.
Opo sir, nasa ganun.
Sa 3 to 4K ang inaabot.
Opo, ganun dito po. Opo sir, mga 5 to hanggang 8 yan. Hindi ko bibitawan ng ano ko.
Mm.
Kaya lang, dapat talaga hobby mo siya sir.
Oo.
Mm.
Kasi mababarat lang pagka sa...
Iba ginagawa pagka taga hindi kilala, 400 eh guys.
Sa akin kasi, ganun naging hobby ko. Pag umaga ando na ako, nakaka-relax eh.
<laughs> Kaya minsan yung mga ano sir, nagrereklamo eh.
May mga palahi na rin kayo.
Yung space mo maliit lang.
Yung space, opo. Oo, kahit nasa, ano po, nasa 50 mahigit na to eh. Yan sir, ito yung, ayan, may naglililim pa ako doon.
Ah, di kayo sir nagtitrio ng breeder, ano?
Hindi po, mahina sa, ano sir, eh, sa fertility po eh.
Puro pair lang talaga. Sa trio. Mm.
Opo, ito yung mga BBR project.
Puro chabo.
Parang
So,
SS.
mahihilig ako sa ganito eh.
Puro SSB line dito.
puro tsaba. Oh, nakakaano lang sir to eh. Ito yung talagang bilang, yung
Yung
Pero kailangan kabisaduhin din yung mga line eh, no?
parang pet lang. Opo, tsaka yung standard niya sir.
Kasi marami sir na ano, na seller, sasabihin ganun ano, pag di ka talaga marunong.
Maluloko din. O, seller. Oh. Opo. Pero pinakamaganda sir, pagka magsisimula kayo sa kilalang
puro chabo to sir, ano?
Oh,
linya.
Yung mga GSB ganun.
kahit ako, nung nag-umpisa ako sa mga farm
Opo, gano'n.
Karamihan puro GSB
talaga ako kumukuha.
Opo.
nag-start ngayon.
So ayan mga idol, ito na yung pinalit natin sa kambing natin, mga heritage chicken, pero vintage to mga idol. So ibig sabihin mas matataas yung value na to. So parang sa mga chabo natin din na talagang pure breed, talagang pure breed siya. Sabi ko <laughs> sa mga last vlog natin, hindi tayo magpo-pure breed. So ngayon, ang nangyari mga idol, dahil nga inalis na natin kambing natin, hindi na tayo nag-upgrade ng kambing. Instead, eto na lang. So meron tayong pure breed, tsaka meron tayong mga meat type dito. So meat type production. Ito din naman, siya din naman meat and ano product, egg production to. So yun din naman. Kaya lang pagkakaiba niya mga idol, tingnan nyo, iba yung itsura niya talaga. So sa itsura makikita mo yung pagka-vintage niya. Ibig sabihin mga imported line. Ito. Ayan mga idol, dark mahogany na Rhode Island. So medyo iba po yung presyo na to, 3,000 po isa. So kaya talagang na ano na tayo sa mga manok mga idol. Ayan, vintage. Ayan ito, kita nyo naman itsura niya, yung laki mga idol. Ayan, Rhode Island. Ayan, kita nyo mga idol yung laki nung ano niya, tsaka itsura mga idol, talagang makikita mo yung pagka-fancy. Big ano to, fancy, kasama din siya sa mga fancy mga idol. Imported line, makikita mo yung itsura niya sa mga ordinaryong ano lang, hair na ordinaryong manok. So native. So ito mga idol, mga vintage talaga to. So ayan, diyan natin pinalit, diyan natin ininvest yung napagbila natin ng kambing mga idol. Kaya yan ang mga susunod na abangan natin dito sa farm. Hindi natin kayang bumili ng bultuhan kasi talagang sobrang taas nung ano niya, nung presyo niya. Kagaya na to, nasa etong ano na to, nasa ano na to, 5,000 tsaka 3,000, nasa 11,000 na halos lahat ang naano natin dito. Actually nag-abono pa tayo sa napagbila natin sa kambing. So yan mga idol. But anyway mga idol, yan, maraming salamat. Sa susunod ulit na vlog ni ArPlus, i-update ko naman kayo sa mga heritage chicken natin ng mga vintage. So yan, kumbaga sa sasakyan, vintage car mga idol. So yan, so import line mga idol. So yan, hanggang sa muli. Maraming salamat po sa pumasyal dito sa atin. Susunod po ulit na vlog ko, don't forget to like and subscribe dito po sa YouTube channel natin mga idol. Bye bye! See you in my next vlog. Ayusin ko pa yung kulungan nila <laughs> mga idol.